Alam nyo ba na kahit wala kayong oven, makakagawa kayo ng ganito kasarap na bibingka?
Yes.
Yes, mga mi, hindi na natin kailangan pa ng oven. Kaya kung interesado ka, tara samahan mo ko hanggang dulo dahil napaka-easy lang nito gawin. Sa recipe nito, gagamit po tayo ng three cups na rice flour. Ito po yung bigas na giniling na sinasaing natin.
R.
Sumunod naman, gagamit din tayo dito ng two cups na glutinous rice flour.
Ito.
Ito po yung malagkit na giniling na bigas. Gumamit din po ako dito ng one cup na white sugar, konting asin at three cups na coconut milk.
Ko. Yes.
Yes, mga mi, coconut milk po yung gagamitin natin para mas masarap at mas malinamnam.
Mag.
Maglalagay din tayo ng apat na pirasong medium size na itlog.
Ha.
Hahaluin po natin ito ng maayos hanggang sa mag-well combined na nga yung mga sangkap na ginamit natin.
Para.
Para mas makasigurado tayo na wala na pong bubong flour na mapasama, mas maganda mga mi.
Sa.
Sasalain po natin ito para maging ganito na po yung kanyang consistency.
At.
At kapag okay na nga, maglalagay naman tayo ng vanilla essence. Maglalagay na rin ako ng buko mga mi para mas masarap.
Ha.
Hahaluin lang natin ng maayos. At pagkatapos nga nito, hinati ko naman ito sa dalawa.
As. Op.
Optional lang po ito mga mi, kahit skip nyo na po ito kung ayaw nyo na maglagay pa ng flavor. Hinalo ko lang ito na maayos at dumako naman tayo dito sa kanyang paglalagyan.
Make.
Make sure mga mi na ibabrush po natin ng margarine itong ating paglalagyan para hindi po dumikit itong ating bibingka.
Ma.
Mas mabango at mas masarap kung margarine po yung gagamitin natin.
Ito.
Ito palang flavor na ito mga mi, ang gagawin ko po dito, lulutuin ko po siya sa oven. Bale, sinet ko lang po pala yung oven ng one hundred eighty na init.
Ban.
And then, niluto ko lang po siya ng forty minutes. Dumako naman tayo dito sa plain na flavor mga mi.
Dito.
Dito naman pala, gagamit lamang po ako dito ng kawali.
Kay.
Kailangan lang po, sasapinan po natin ito ng dahon ng saging. At huwag din po natin kakalimutan na i-brush din po ito ng margarine.
At.
Then pagkatapos nga, ito naman at lulutuin na natin ito.
Yung
Apoy po nito mga mi, alalay lang po, yung parang nagiinin lang po tayo ng kanin.
mak.
Makalipas lamang po ang ilang minuto, ito na nga at okay na itong ibabaw niya. Kaya naman magbabrush pa ako dito ng margarine.
De.
Then ang gagawin ko lang po dito, babalik na rin ko lang po siya.
Yes.
Yes mga mi, kailangan po talaga babalik na rin natin ito. Saka ulit ako nag-brush ng margarine and then naglagay pa ako dito ng kaunting cheese sa ibabaw.
Yes.
Yes mga mi, hindi po makakompleto ang bibingka kung wala pong cheese. Then tinakpan ko ulit ito at iniluto ko pa po ito ng mga ten minutes. Hanggang sa tuluyang maluto na nga po ito at mag-melt na yung ating cheese.
At.
Alam niyo naman na ang bibingka, mas masarap itong kainin kapag mainit-init pa.
Kaya.
Kaya naman, hindi ko na rin po pinatagal mga mi, ito na nga at inislice ko na nga itong ating mga bibingka. Bali, ito po pala yung may flavor natin, pero alam nyo ba mga mi, mas nagustuhan ko po dito yung iniluto ko sa kawali kesa sa niluto ko po sa oven.
Ba. Yes.
Yes mga mi, kaya kung nag-crave ka rin ng masarap na bibingka, ay naku mi, try mo na ito.
Nap.
Napaka-easy lang gawin at ilang sangkap lang naman ang kailangan natin.